Panalangin para sa pang-araw-araw na proteksyon. Panginoong Diyos, aming Amang mapagmahal, nagpapasalamat kami sa iyo sa biyayang araw-araw na aming tinatanggap mula sa iyo. Salamat po sa pagkakaloob ng kalusugan, kaligtasan, at biyayang pangkabuhayan sa aming buhay. Ngayon, humaharap kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba at panalangin para sa pang-araw-araw na proteksyon. Kami po ay humihiling sa iyo, O Diyos naming mahal, na patuloy mong gabayan at bantayan kami sa aming mga gawain at paglalakbay sa buong araw. Panginoon, alam namin na ang aming mga buhay ay nasa iyong kamay. Kaya't hinihiling namin na palakasin mo po ang aming katawan, isipan at puso laban sa anumang sakuna o panganib na maaaring dumating sa aming mga buhay. Ipagkaloob mo po sa amin, Panginoong Diyos, ang iyong banal na liwanag upang gabayan kami sa mga landas ng kabutihan at katarungan. Tulungan mo kaming lumayo sa mga tukso at mapanatili ang aming integridad sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay. O Panginoong mahal, O Diyos na makapangyarihan, aking Amang nasa langit, hinihiling din namin ang iyong patnubay at pagmamahal para sa aming mga pamilya at kaibigan. Alisin mo nga po sa kanilang mga puso ang takot at pangamba at palakasin mo ang kanilang pananampalataya at pag-asa po sa iyo. Panginoong Ama, ipagtanggol mo kami mula sa mga masasamang layunin at kaguluhan ng mundong ito. Pagkalooban mo po kami ng karunungan at diskarte upang makaiwas sa anumang kapahamakan at sa mga masasamang tao at masasamang elemento sa aming paligid. At sa bawat hakbang namin, O Panginoon ko, sa araw-araw, gabayan mo nga po kami, O aming Diyos, upang magawa namin ang tamang desisyon at makamit ang aming mga layunin na may kabutihan sa aming puso at lipunan.
Panginoon, salamat sa patuloy na pag-aalaga at pagmamahal mo sa amin. Sa iyo kami nagtitiwala at umaasa para sa aming pang-araw-araw na proteksyon. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat magpakailanman. Napakasarap pong isipin na ikaw na mismo ang nagsabi na hindi mo kami iiwan o pababayaan man. At sinabi mo rin sa iyong banal na salita na kami ay mga mahihina lamang, subalit kami ay iyong ipagtatanggol, sapagkat ikaw ay tunay na nagmamalasakit sa amin. O Panginoong Diyos, salamat po sa mga matatamis na salita mo na aming nababasa sa iyong banal na kasulatan na nagbibigay sa amin ng kalakasan, na ikaw ang aming tanggulan, na ikaw ang aming tagapagtanggol, at ikaw ay nandyan lagi. Hindi mo kami iiwan, hindi mo kami itatakwil, hindi mo kami tatalikuran. Bagkus, Panginoon, sinabi mo na lagi mo kaming sasamahan. Kaya, O Diyos na makapangyarihan, patuloy kaming nagtitiwala sa proteksyon mo. Ang iyong banal na dugo ay ibalot mo nga po sa amin upang kami ay magkaroon ng proteksyon laban sa masasamang tao at masasamang espiritu. O Panginoong Diyos, salamat sa dugo mo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo na siyang patuloy na magpoprotekta sa amin. Naniniwala kami sa iyong ginawa sa krus. Naniniwala kami na dahil sa kamatayan mo sa krus, kami ay protektado na kung kami patuloy na magpapasakop sa inyo. Kaya nga po kami nagpapasakop sa iyong kapangyarihan. Nagpapasakop kami sa iyong pagmamahal. Salamat, O Diyos, sa buhay na walang hanggan at sa buhay na mapayapa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.